Oh, payat sa lola dyan.
Ay, sexy.
Tignan mo to.
Tama.
Boom!
Wow! <laughs> Uy, be!
Wala
Anyari si Be, nakashabu!
Walang ayudang bigas. Taka pa din po yan.
Payat mo talaga, naka-filter pa yan.
Be, naka-hit-hit ka, be!
<laughs> Oh, ito pa, ito pa, ito pa.
Wow!
Boom!
Nene Day.
Tipos! Tipos!
<laughs> Dito may T
Isa pa lang anak ko dyan si
Matabi ah.
V. Dito may T V. Dito na tipos.
Oh, this one.
Ay, siya magshabu.
Ah.
Wow, kabog!
Ah.
Tama na.
Anyari dyan?
Tama.
Kamukha mo si ano, si
Wanted!
Si J, si J M ah.
M. Hmm.
Tama na bisyo ano.
Payat.
Oh, level up!
Ah, sige.
Ah! Pang-artista yan.
Mm, oh, level
Blooming.
Sana all.
up.
In fairness kay Alona, photogenic si Alona, no?
Oo.
Kapag ka, kaya ako nakakuha ng tulog eh.
Ano? Kasi nga gaganda ko sa picture, kaya kinukuha lang kaya namin tulog na.
Hindi, kahit anong ano niya, maganda siya.
Oo.
Pero bet ko talaga to Lord.
Ano yun, yung payat ka, isa pa anak mo.
Stress ako dun eh.
Stress na sa asawa mo.
Una asawa.
So, magaling yung galagas G R.
Di ba may kamukha ka?
Magaling.
<laughs> Oo.
Wala na, namatay na siya.
Kala ko nga kambal niya eh.
Oh, si ano, si Ivy.
Yung namatay.
Kamukha mo?
Mm-mm.
Ano yun? Ano kasi siya, nabuntis siya.